Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
Ayun, si Daddy the T V san. Next natin. <laughs> Yoroshiku onegaishimasu. Wala po, wala daw po ngayon ano, work si ano, Daddy the T V san. Guys, si Daddy the T V san, uh, isa rin po siyang vlogger po. Ang mga uh, ina-up niya pong uh, videos po, yung mga hinuhuli po nila po mga ano, mga fishes, crabs. Nakakatuwa pong <laughs> panoorin. Uh, uh, please subscribe din po sa kanya. Yoroshiku onegaishimasu. Meron po si Daddy the T V pong Y T. Meron din po siyang F B. Yoroshiku onegai itashimasu. Hai, Daddy the T V san. Maaari po kayong mag-unmute.
はい、よろしくお願いします。
Yoroshiku onegaishimasu.
Bahala na.
Nasa Thai, uh, Thailand po kayo ngayon? Nasa, hmm?
Taiwan po, Taiwan.
Ah, Taiwan. <laughs> Lagi po ako na ano dyan eh. Hay, nasa Taiwan po ngayon si Ana, si Daddy the T V. Sang, dati po siyang andito sa Japan. Hay. At nag-aaral,
Pero nag mm. <laughs>
nag-aaral daw po siya ulit ngayon mag-Japanese para uh, makabalik daw po dito sa Japan. So, owen shimashou. At saka kahit hindi po makabalik man po dito po sa Japan po, basta po meron po knowledge po sa Japanese, uh, kung sakali po umuwi na po for good in in Philippines, maaari pong may opportunity po tayo pong makapagtrabaho sa isang company na B P O na ang may-ari is Japan. Ano po? At malaki syempre po ang sahod natin. Hi! Na, onegaishimasu, Daddy T V san.
Ay, pakilakihan na lang po konti, Ate Inday, kasi
Ah, okay desu. Hai. So, i-galaw, igalaw ko na lang po yung ano.
<laughs> Ayan, sige po. Kyuko gara ah, kakuekiteisha ni norikaeru.
Hai. Kyukou kara kakueki te, ah, shosho omachi kudasai. Kyukou kara kakueki teisha ni norikaeru. Hai, ano po ang kyukou?
Kyuko, wasareta.
Kanina po nabanggit ko po nung kausap ko po si ano, si Ate Emmy.
Ah, kyuko.
Yung kay Ate Emmy is Tokyu Special Express Train. Kailangan po doon po ng another payment para po makasakay po. Ano po? Pero ang kyukou po, hindi na po kailangan. Pero, isa po siyang,
Ah, lib- ano, libre po siya? Ano yan?
ano, kasama na po doon po sa ticket pong binabayaran po natin na ano, normal ticket. Yung Tokyo is Special Express Train. Ito po, tatanggalin lang po yung unahan.
Tanggalin ang unan. Express train po lang. Ah,
So desu, so desu, so desu. Express train na po siya.
express train.
Hai. Express train. Ano po ang kakueki teisha? Ano? Ito na muna po. Ano po ang kakueki?
Kakuiki.
Kakueki.
Normal normal na station? Ay, ano ba? <laughs> Gome.
<laughs> Normal train po ang kakuekiteisha po. Ano po? Hay. Kasi yung kakueki is every station. Teisha means paghinto. Ano po? Paghinto ng pansamantala ang te, yung te po na ito. Yung paghinto. Ano po? Hay, kakuekiteisha. So, ibig po sabihin, every station hihinto po siya ng pansamantala. So, ibig po sabihin, normal train po yung tinutukoy niya. Ano po? Hay.
Po.
Yung express uh, train po, hindi po lahat po ng station hinihintuan. Ang dami niya pong linalaktawan na station. Kaya po siya naging express station, uh, express train. Hay. So, tama po yung sinabi niya po. Norm, normal train po ang kakuekiteisha. Good as normal train po. Hay. So, ano po ang norikaeru?
Ah, lilipat ng sakay.
So, des lilipat ng sakay. Hay. So, dito po sinasabi niya po, kyuukou kara kakueki teisha ni norikaeru. So, ano po ang gusto niya pong sabihin?
Ah, lilipat ng sakay kasi yung yung express train hindi hihinto sa bawat station. Tama po ba yun?
Wala po tayo pong kasi.
Ay,
Lilipat po ng sakay. Kara is from
lilipat po ng sakay. Lilipat ng sakay dahil da- ay sa sa local na train
sa, sa is ni, sa. So desu, so desu. Kara is from or galing.
galing sa express train.
So desu. Hai. Arigatou gozaimasu. Kaya magiging
Lumipat sa local train galing sa special express train. Ay,
Gomenasai, wala po tong special. <laughs> Express train lang po.
ah, express lang.
Hi. <clears throat> Tatanggalin po natin ito. Ano po? Hi. Arigatou gozaimasu. Go lang po tayo ng go. Kanina po na, na, na pag-aralan po yung norikaeru. Norikaeru is a verb. Ngayon po, norikae is noun.
Ah, noun. Norikay.
Hi.
Sasakay.
Pag
Pagsakay.
norikae po, sakay at pagpalit ng
Train po. Ay, pag, pag, no,
Kae is from the root word kaeru. Pagpalit po ng
pagpalit ng sakay ng tren. Ah, pagpalit ng sasakyan. <laughs> So, gumi.
そうです。全然大丈夫ですよ。全然大丈夫です。Nandito po tayo para po mag-aral po, di ba po? Hay, ulitin ko po.
Opo, ang tagal na po talaga.
全然大丈夫です。Wala po tayo pong <laughs> ano, special guys. Tatanggalin po natin yung before po natin i-screenshot. Hay. Norikae is paglipat ng sasakyan. Isa po siyang noun dito. Hay. Ngayon po, meron pong
Norikay okoriru.
hmm? もう一度。
Ah, nori, nori okoriru.
はい、乗り遅れる。Ano po ang 遅れる?
Ah, okor, kalimutan na.
For example po, 時間に遅れる。
Ah, parang gahol na sa oras.
時間がないかな、それは。
Ay,
じ、時間に遅れる。
<laughs>
Sa baba po, meron po tayo.
malilate, malilate na po.
そうです。Late po ang ano, malilate po ang 遅れる. Yung nori is pag
Pag, ma, mahuhuli na sa pagsakay.
そうそうそうそうそうそう。そうなんですよ。Kaya magiging
Mahuli sa pagsakay. Ah, mahuli.
はい。Mahuli sa pagsakay. So des, so des. So go po tayo. Ngayon po, ito, pagsakay, sugos. Ano po siya?
Ah, nori sugusu.
Mm-hmm.
Sugusu. Ah, nablangko na.
大丈夫、大丈夫。
Sugusu.
Ko na rin. Medyo mahirap po talaga to. Marami po dito po nahihirapan.
Ah, malagpasan ng babaan. Ah, malagpasan.
Malagpasan ang bababaan. Hi. So, maybe may, uh, siguro na, nakatingin po siya sa cellphone, nandun yung concentration niya, napansin niya, lumagpas na yung <laughs> bababaan niya. Hi. So, na, uh, malagpasan ang bababaan. Nori sugosu po ang tawag po doon.
Nori sugusu.
Hi. Na, tsugi desu.
Ah, nori, norikusu.
Norikosu. Hi. Ano po ang norikosu?
Nalagpasan.
Nalagpasan din po siya. Hi. Malagpasan ang bababaan din po. Parehas lang po sa taas. Ang pagkakaiba po niya, kasi maaaring sinadya niya yun na ginawa.
Hay.
Ah,
Hindi lang po siya ano basta-bastang nalagpasan yung bababaan. Maaaring ginawa niya po yun ng sadya dahil yung talagang ano, uh, gusto niyang babaan, hindi naman doon. Hay, norikosu. Hay, maaari pong maging uh, dinaanan ang meaning po nito. Hay. Hindi lang po malagpasan, kundi dinaanan. Hay. Yun po yung pagkakaiba po nito pong dalawa. Ito po hindi niya talaga sinasadya na malagpasan yung bababaan. Yung norikosu, maaaring sinadya niya na hindi bumaba doon sa bababaan. So, ang salita nun, hindi na po malagpasan. Uh, mawawala na po yung ang bababaan. Kundi, kundi malagpasan ang station na, for example, malagpasan ang Tokyo Station. Hay. Magiging ganyan na po yung uh, sentence niya po doon. Hay. Example lang po yung Tokyo Station po. Ano po? Hay. Ganun po siya. Yun po yung pagkakaiba po nilang dalawa. Medyo marami pong nagkakamali dito kaya take note po talaga itong ano, uh, pagkakaiba nitong salitang ito po, guys. Ano po? Hai, dewa tsugi desu.
eh, palay konti atin. <laughs> Ayan, yan. Nori, nori goshi.
Norikoshi desu ne.
Norigoshi.
Hai.
Mm, norigoshi.
Norikoshi is a noun po siya ng norikosu.
Nam, na,
Noun po siya.
nalagpasan. Ah, paglagpas.
Hai, magiging paglagpas po siya. Hai. Oh, Johnson, sugoi. <laughs> Sa baba po si Johnson, tama po yung ano. Hai, sagot. Hai, dewa tsugi desu ne.
Ah, on, on, o, ah, onchan o shin, shinsan suru.
Mou ichido onegai shimasu.
Onchan wo,
Chan janai yo.
eh? Onchin?
Hai.
Onchin o shinsan suru. Si suru, shinsan suru.
Se, se, i,
Se, se, san, si, san, suru.
si janai yo. Se,
Se, isan,
i, so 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 so. Kaya magiging ulitin po natin.
suru. On, onchin o shisan suru.
Hai, unchin o seisan suru desu ne.
Si,
Hai, arigatou gozaimasu. Ano po ang unchin?
ah, ano po ba?
難しいかもしれないね、運賃は。Sa baba po, si Jake-san po.
Yung sinadyang malagpasan?
Mm.
Ah, hindi.
Yung sa baba po.
Eh, pamasahe po?
So desu, pamasahe or transportation po. Ano po? Hai. Seisan means?
Hmm.
Ah, season. Pag, ano ba to?
Sa Johnson po, oh. <laughs>
Yung
Tama po yung, hay, pag-calculate po.
calculate,
So, magiging, may dalawa po ako ditong ano eh, ah, translation. Pwede po maging,
i-adjust ang transportation fee, ah, ibalik ang gasto sa transportation fee.
o kaya naman, hay, yung seisan po kasi, for example po, bumili po tayo po ng ticket sa train. Ano po? Actually, gusto natin pumunta, for example po, sa Namba. Ano, ah, gusto po natin, po, for example, nandito po ako sa ah, isang station A at gusto ko pong pumunta sa station B. So, bibili po tayo ng ticket para papunta po sa station B. Pero habang nagsasakay po tayo sa train, bigla natin naisipan, no, gusto kong pumunta sa station C, na kumbaga mas lalagpas pa po dun sa B. So, ibig po sabihin, yung pamasahe natin na binili, kulang. Kulang po ano po yung bayad. So, pagdating po sa station C, yung ticket natin, kailangan po natin i-seisan. So, i-adjust na po doon ang meaning. I-adjust ang transportation fee. Hay. Ngayon po, yung sinasabi ko naman pong ibalik ang gastos sa transportation fee. For example, nasa work po tayo. Actually, dito sa Japan po, minsan po ano, yung work po natin, yung company po natin, papagastusin muna tayo. Hi. For example, ah, pumunta ka sa ano, sa mag-shutcho ka, mag ah, work, ah, mag-travel, ah, mag-work trip ka papunta sa Tokyo. Halimbawa ako, taga Osaka po ako, pinapapunta po ako sa Tokyo. Hi. For work po. Ano po? So, minsan ako muna po niyan po ang maggagastos. Meron din naman pong company na ibibigay muna sa, sa inyo yung pera para meron po tayo pong panggastos. Pero usually dito, ang nangyayari po sa Japan, kayo muna yung magbabayad. Tatekaeru po ang tawag po ng ano po. Hi. So, kay, tayo muna ang magbabayad ng mga transportation fee natin, ganyan. Tapos pag, pagdating po sa, pagbalik po natin sa company, ipapaseisan po natin. Hay. Pero dito, in-indicate niya po na unchin o seisan suru. Pag sinabi pong unchin, transportation po to, transportation fee po. Ano po? So, ipapaseisan po natin para uh, bumalik po yung uh, gastos. So, dito po, ang magiging meaning niya po is ipabalik ang gastos sa transportation fee. Pero yung seisan po talaga, uh, mas tumpak po yung uh, pagkakatranslate ni Johnson sa baba po. Ipa-calculate po. Calculate. Hay. Yun po ang unchin o seisan suru. Kung hindi po calculate, i-adjust. Hay.
Hanggang dito po tayo. Ano, ah, Daddy the T V sa meron po tayo pong katanungan.
Ah, wala na po. Thank you po, Ate Inday na.
Daijoubu desu. Salamat po.
Talagang hajimete.
Daijoubu, daijoubu.
<laughs> Ah, kasi twelve years na po kasi.
Ganyan po talaga. Mahirap po. Daijoubu yo.
<laughs> Sige po, salamat ng marami. Otsukaresama desu.
Salamat.
<laughs>
Salamat po. Otsukaresama desu. Hai. So,
Ate sa Ate Inday, sa baba po, yung seisan sabi ni Arona-san, yung seisan po, ano po ang meaning? Ah, tapos kay Lilac Star Flower po, ang sabi niya, reimburse po ba yun?
seisan, hindi po siya, ano, uh, reimburse po. Ano po, seisan is adjust po talaga siya. Adjustment po or ipakalculate po. Hay. Pinakatumpak po siguro po ipakalculate.
Po, Ate Inday.
Yun po yung meaning po ng seisan. Hay.
Wala, wow, ang galing.
Mm.
One one stone in two birds. Na naka ano ka, nakasagot ka sa dalawang s- ano dalawang question sa iisang salita lang. Thank you, Ate Inday.
Arigatou gozaimasu. Kochira koso. Hai. Kaya pag naging verb na po siya, suru form na po siya, pwede pong i-adjust. Pwede pong ipaba-, ipabalik ang gastos. Um, good as reimburse na po siya pag seisan suru na po siya. Pag verb na po siya. Pero pag seisan lang po siya is calculate po. Tulad po ng nabanggit po ni Johnson. Meron pong ano, ah, sumali po sa baba. Si Johnson, ah, nakasulat po ano, shini tenten, chichai yani, mm. Hay. Yun po, i-calculate po talaga po ang meaning kapag seisan lang po. Ngayon, pag verb form na po siya, pwede po siyang i-adjust, pwede po siyang ipabalik, reimburse na po. Ano po? Hay. Kaya hindi rin naman po mali yung sagot ni, ano, ay, yung, yung tinanong po ni Lilac-san na i-reimburse ba yun? Hay. Pwede po siyang maging meaning na i-reimburse po. Depende po sa sentence na kanyang paggagamitan. Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!